Hello everyone! Kumusta po ang lahat? So ayan guys, umakyat po tayo sa second floor nating bahay. Siyempre, dadaan tayo sa hagdan bago tayo makaakyat. So, nasa taas na po tayo guys. So, papakita ko po sa inyo ang aming bahay. Sa sala lang po yan guys. So, ayan po yung ating kusina. Maglilinis po tayo dyan guys. So, tingnan nyo naman po. Madilim. Kasi nga, syempre, walang ilaw. So, maghuhugas ako ng pinggan yan guys. Kasi kanina umaga hindi ako nakahugas kasi nag-asikaso ako sa aking unika iha kasi papasok po sa school. Kaya hindi po ako nakahugas. So, ayan po yung lababo natin. Maliit lang po dyan. At syempre, wag mo lang pansinin yung malaki kong katawan. Ganyan lang talaga iyan. So, binuksan po natin yung ilaw guys. So, ayan po ang ilaw namin. Ang bahay po namin guys ay hindi pa po tapos. Kasi out of budget. Out of budget talaga. Ayan nga po, wala na po tayong budget guys. So, wala pang floor mat. Hindi pa po siya naka-finishing. Pero okay na po guys. Pwede naman siyang matirhan. So, ayan na po. Nag-uumpisa na po ako maghuhugas niyan guys. Pero konti lang po naman ang hugasin ko. Kaya madali lang po yan matapos. So, nakikita nyo naman guys, ang katawan kong malapad. Siyempre, wala kaming pagkain. Kaya malapad ang ating katawan. Mahirap magpapayat guys kahit anong gawin mo hindi ka kakain. Kahit magda-diet ka, parang pakiramdam mo, hindi ka pa rin napayat. Ayan nga po, palapit na po tayo dyan. Malapit na po matapos ang maghuhugas. So guys, pagpasensyahan nyo na po ang aking voice over dahil hindi po ako marunong mag voice over. At utal-utal pa po guys. So kita nyo naman yan. Oh, di ba? For the hugas si Inday, Inday, Inday Badoray. So ayan nga po, malapit na po yan matapos. Ayan na po, nagpupunas po tayo niyan konti guys. Ang dating lababo po guys ay semento lang po yan. Hindi pa po yan naka tiles dahil wala na po kasing budget guys. So kita nyo naman ang katawan ko, ang lapad no, pati mukha. So ayan na po, dyan na po tayo maglilinis sa ating kalan. Linisan po natin yung kalan natin, guys, para malinis naman po. So, kita nyo naman po, guys. So, todo kuskus po si Inday. Pagpasensyahan nyo naman po yung kalat ko diyan. Ta hindi pa po yan ano, final. Hindi pa final sa ating pag-aayos. Mas maganda po mag-ayos, guys, yung ayos na po yung bahay. Pero syempre, hindi naman po magulo ang ating bahay, guys. Malinis naman po iyan. Wala naman pong masyadong kalat. Eh, syempre, ano makakalatin, guys, kung wala naman talagang ikakalat? Charot! Okay, ayan na, guys. Nagpupunas po tayo niyan. Kita nyo naman, guys, oh. Ayan, oh. Sige, kimbot-kimbot ang lubot ni Inday. Ayan po. So, ayan, guys. Sana satisfied kayo sa aking video. Malamang, paano kayo masatisfied? Iyan lang iyon. Charot. For the linis-linis tayo, guys. Sige lang, sige lang, Inday. Kuskus. Todo ka kuskus, Inday. O, nakita nyo naman, guys, oh. O, hain na ta si Inday. O, di ba? Tingin-tingin. O. Kuskusan natin yung rice cooker niyan, guys. Ta madami na pong dumi, guys. Yan, o. Todo kuskus, guys, no? Sige lang, kuskus lang. Kuskus balungos. Ay, charot. Joke lang. So, lagi po tayo, ang panahon dito sa Bicol, guys, ay lagi pong maulan. Iinit po ng isang araw, kinabukasan, ulan naman. Kaya laging maulan dito. Siguro malungkot ang mga tao dito, kaya laging maulan siya, guys. Na hindi tayo makakagala. Mahirap kaya gumala, guys, pag ano, pag laging maulan. Hindi mo ma-enjoy. Bye! Thank you for watching!